Collection. Like mga K T eight, saka K T nine, nakasale ngayon.
Oh, yes, oh. Oo. Parang nagagalit yung si Klay dun ah.
Basketball, oo.
<laughs> Ito na siguro pinakamura dito, super lightweight na running shoes ng Anta is two thousand ninety-six lang. Casual shoes, idol. Parang denim wash to, idol. Magkano na lang? one seven, three six seventy-six na lang siya. So nakasale na to, no? Affordable basketball shoes, three nine ninety-five. Ayan. Klay Thompson, ganda ng colorway na to. King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! And nandito tayo sa Anta Sports, particularly here dito sa Circuit Mall, Makati. Check out natin yung mga bagong lineup ng basketball shoes nila. At syempre, mga nakasale yan, idol. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo. Huwag na natin patagalin, idol. And pakipollow din ako sa aking F B page, yung Glenn Sumang, idol. Marami rin tayo binibenta dyan, mga lalo na ngayon nakafocus tayo sa mga cups. Tara, let's go! Idol, K T Fire. Ganda rin ang combination ng colorway. Tsaka yung, ito yung maganda dito, tol. May gel tech dito sa may, ano, bandang heel part. Magkano lang to? From four five ninety-five ito, three six seventy-six na lang siya. So nakasale na to, no? Affordable basketball shoes. Ito yung mga <clears throat> naka-S R P pero affordable na rin. Mga K T shoes, idol. three nine ninety-five, ayan. Klay Thompson, ganda ng colorway na to, no? May pagka-purple na parang sky blue. Panalo. Ito pa yung mga new arrivals sa Klay Thompson shoes, idol. three nine nine five. Ayan, o. Kakaiba yung colorway nito. Blue combination of uh, medyo light yellow tol, oh. Wow, ang ganda ng kanyang outsole is. Ito naman is sa three nine nine five presyo. Same as well dito, no, mga affordable basketball shoes. S R P three nine nine five. Ayan, oh. three nine nine five. Ang lamig sa mata. And meron na signature dito, si Klay mismo. So ito pa yung mga lumabas na colorway, tol.
Kakaiba, no? <laughs> three nine nine five. Another one. Ito pa, three nine nine five. Ito pa yung isa, tol. three nine nine five din. Ayan. Okay. Ito yung mga K T eight nakasale na to, idol. Itong purple colorway. May M sa likod. Ano ba? Millionaires ba yun? <laughs> Ayan. From eight nine, eight nine nine five ngayon, six six two. Ayan, six two. Medyo malabo na yung taga. Ayan, nasa six uh, plus na lang to, idol. six two ninety-five pala yun. Ito. Same as well dito. six two ninety-five na lang din yan from eight nine nine five. Yan, mga K T eight. Yan yung mga colorways. Parang waves to, idol. Eh, lahat ng K T eight is nakasale na nga, tol. <laughs> Ito yung eight ball. Ngayon, no? six two nine. six two nine six from eight nine nine five. Ayan. Ito yung natutupi, no? Sale na yung mga Klay Thompson na signature basketball shoes. Yung pinakita natin yung mga new arrival na series yun, idol. Ito, naka-sale na to. Itong white and combination of uh, gold. Ayan, tol. six two nine six na lang to. Yung K T Splash five, tol. Oh. This strap. Ganda na rin nito, no? Magkano na lang to? From six six five ninety-five, tol. And five two seventy-six na lang. five two seven six. Dalawa yung colorway na nandyan. Ito pa yung isa. Hmm? Slash five. five two seventy-six. Ayan, tol. Panalo yan. Ito, isa pa yung sa mga sale sa K T eight, tol. Ooh. Ganda ng colorway. Ito yung ano, medyo unique yung colorway nito, tol. Speed Fiber Tech yan, no? Ayun, ganun pa rin. six two nine six. six two nine six. Ito pa, idol, oh. Klay Thompson, ayun, parang marine dating mo dito, no? Captain Klay. <laughs> Ayan. Sale na rin yan. six two nine six, tol. Ayan. six two nine six. Check out natin yung K T nine Battle Boots. Ito S R P is eight nine nine five, tol. Yan. So, walang pagbaba sa presyo nito. <laughs> Ayan. Ito na yung bago kasi, no? Yan. Almost same lang din naman yung itsura nung K T eight at nung K T nine is uh, okay din. Solid din, tol.
eight nine nine five. Ito Z Up four idol. Oh. five five nine six na lang from six nine nine five. Ganda ng colorway nito. Rainbow, tol. Ito idol yung mga Shockwave. Ito naka-regular price pa rin at uh, four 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 nine nine five. five thousand. Shockwave Pro yung sinuot dati ni Kyrie Irving. No? Hindi rin to pero halos kapares lang din yung design. Ito bago. Version two na to. Yung Shockwave. four nine nine five, tol. Ayan, oh. Grabe, ang ganda ng ano, silhouette materials nito. Yung parang mga speed fiber na nandyan, no? Mesh materials, tol. Panalong panalo. Nitro, Nitro Edge. O, parang boost technology na rin, no? Sa lambot. Woo! Ito pa isa, idol, no? Lamig din sa mata. Oh, pink combination of light blue, purple, tol. Ayan. Ganda talaga ng materialis nito. Solid. Ito yung mga unang uh, nilabas, tol. Ayan yung mga unang nilabas nila. Is safer at four nine nine five, tol. Ooh. Ito, idol, yung Shock the Game, tol, oh. three nine nine five. Ito, affordable basketball shoes na yan, tol. Napa, napakakapal ng mid-part section yan, tol. Ito pa yung ibang colorway niyan. Papakita natin. Oh, ito pa. Ito pa isa, tol. Oh, di ba? Napaka-solid niyan. three nine nine five lang for four thousand pesos. Ito another one Shock the Game na may pagkakamo green. Ay, camo green. Camo blue, tol. Yan, three nine nine five din. Shock the Game, tol. Solid na mga basketball shoes ng ano, no? Anta. She's Z Up four. Ito, six nine nine five. Ngayon, four eight nine, four eight nine six na lang. Z Up four. Oh. Z Up four yung suot-suot dati <laughs> ni Jordan Clarkson, tol. Oh. Ito yata yun eh. Ito mismo yun, tol. Oh. Kagandahan nito is ayan, Nitro Edge na rin yung kanyang tech, tol. Solid, di ba? And ito si Sir Paul, oh, makakasama natin. And syempre, kilalang kilala nyo. When it comes to Anta dito sa circuit, Sir Paul is the name. Sir, invite mo sila. Daming shoes dito.
Ayan, ah, nakasale po kami ngayon dito sa Ayala Circuit. Ang daming mga nakasale, mga ano natin, mga Klay Thompson collection, like mga K T eight, saka K T nine, nakasale ngayon.
Ah, yeah, alas circuit. Oh, yes. Oh. Oo.
K T eight, naka thirty percent tayo ngayon sa mga K T eight.
Gate eight, oh.
Oo, sa K T nine, naka twenty percent off.
Oo, no, nakita ko nga bagsak ka presyo na.
Saka yung mga ibang collection natin ng basketball, syempre, may mga naka-sale rin tayo.
Mm. Oo, no.
May mga tag three one na lang, three one ninety-six.
Parang nagagalit yung si Klay doon, ah.
Basketball, oo.
<laughs> Doon nagagalit ah.
Parang nagagalit na nga eh. Parang nagagalit na.
<laughs> Sale, sale na yun, ah.
Kaya visit lang kayo rito sa Upper Ground, Ayala Circuit Makati.
Tama. Na, na, nakita ko dito, pinakamura dito na Klay Thompson is nasa three nine nine five.
Ayan, dito. Yes, yes. Ayan, ayan.
Ayun. Solid yun. At saka running shoes nyo is ano, lahat naka-sale, no?
Yes, solid yan. Nakasale din. Oo, nakasale ngayon. Ang kagandahan niya.
Pati apparel.
Oo.
So, yun. So, yun, visit lang kayo dito sa Anta Sports Circuit Makati.
Oo, dito. Visit lang kayo sa Ayala. Mm. Circuit Makati, Upper Ground.
Puntahan nyo Sir Paul, ha? Siya mismo mag-a-assist sa inyo. Ayos, thank you. Ito na siguro pinakamura dito, super lightweight na running shoes ng Anta is two thousand ninety-six lang from two nine ninety-five. To casual shoes, idol. Parang denim wash to, idol. Magkano na lang? one seven. one seven seven. From two nine ninety-five, tol. Yan, one seven seven.